Puro hipon oh. Wow! Ayos! Alimango nagalangoy guys, babae oh. Ngayong gabi guys, samahan nyo naman kaming manakag at grabe guys yung mga nahuli at pupudtripin natin dito. Aligi oh. Guys, oh, sobrang sarap niyan. Kaya ayun guys, samahan nyo kami sa adventure natin ngayong gabi. So yun guys, what's up for today's video? Ay, for gabing video. <laughs> So yun, ngayong gabi guys, isamahan nyo kami at panibagong style to guys, panibagong adventure at mananakag guys kami ng hipon. Ito guys yung gagamitin namin, no? Ang tawag dito ay sakag babae dogs. Ayan guys, lambat yan. Ibubuka natin ang papagayon. Papagayon yan guys, yan. Tapos masasalok natin hipon habang inatulak guys sa tubig na mapaganyan. So ayun guys, samahan nyo kami. Tingnan natin kung marami tayong mahuli ngayong araw kasi bilog yung buwan. Let's go! At dahil nga guys, disagwan lang itong jet ski natin kulay blue, kaya eto gagamitin pa rin natin itong bangka nating si Mimo at ipapahigit natin siya. Medyo mababaw kasi guys doon sa paghuhulihan natin ng mga hipon, kaya paniguradong sasayad itong bangka nating si Mimo. After 30 minutes nga ay nakarating na rin guys kami dito sa paghuhulihan natin ng mga hipon. At grabe, nahanap ko si Dugong, nawawala, yung pala nandun lang sa likod ko nagtatago. Kung makikita nyo naman guys na grabe, sobrang dilim talaga ng paligid dito. Agad na rin nga pala guys inayos ni Dugong dyan itong sakag na gagamitin namin at aalisin nga lang guys namin sa pagkapulupot yung lambat niyan para maibuka na rin kaagad namin. Isa rin nga pala guys sa napakahirap na trabaho at panghuhuli itong pananakag kasi guys bukod sa hindi mo kita yung tinatapakan mo, ipasalubong din sa iyong agos kaya medyo mabigat yung tutulak mo. Pero kahit na ganun guys, alam nyo na yung mga buhay mangingisda at lalong lalo na pagtatay ka ay talagang paniguradong kahit nahihirapan ka na ay gagawin mo pa rin basta may pakain ka lang sa iyong pamilya. Kaya grabe, sobrang saludo talaga ako sa lahat ng mga mangingisda na katulad ng mga tatay namin ni Dugong. Habang tinutulak nga guys si Dugong itong panghuli namin ng hipon ay nandito naman guys ako sa bangka kasi itong bangka namin ay baka maanod. Ako na lang muna nagsasagwan dito. At ako rin guys ang magpipili ng mga mahuhuli namin. Hindi pa nga guys kami nakakalayo ay grabe, meron na agad ditong pumapasok dito sa lambat namin. Ayan guys, kung makikita nyo yung mga hipon, umiilaw pa yung mga mata na yan. Mukhang swerte guys tayo ngayong gabi kasi kaunti pa lang yung ating naitulak ay meron na agad pumasok dito sa lambat natin at medyo marami na rin kaagad. Pagsasakag nga pala guys ang tawag nito dito sa lugar namin. Sa lugar nyo ba guys, ano ang tawag sa ganito? Paki-comment naman. At shoutout rin nga pala sa lahat ng mga katulad namin ni Dugong na nagawa rin yung mga ganitong klase ng pangingisda. Syempre guys, hindi natin ikakahiya na ganito yung trabaho natin kasi dito tayo pinalaki at binuhay ng mga magulang natin. Kahit medyo konti lang guys yung kita, alam nyo na lumaki tayo sa tama at lumaban sila ng patas. Masarap kasi guys ipakain sa mga mahal mo sa buhay yung katas ng pinaghirapan mo. Talagang kahit medyo nahihirapan ka, ay dire-diretso ka pa rin. Tapos ay na nga guys, ano, maya-maya nga lang guys ay naisipan na rin namin saklitin o pandawin itong aming mga lambat. At grabe guys, marami tayong nahuli ngayong araw. Talaga naman nagpipisikan sila dito. Eto na sila guys, so kitang-kita nyo talagang purong hipon lang yan at may lahok lang ng konting mga dahon. Grabe, siguro guys malapit na mag-isang kilo itong unang saklit natin. Ang tawag nga pala guys dito sa mga ganitong klase ng hipon sa lugar namin ay hipong pasaw. Hindi ko lang guys alam sa lugar ko, sa ibang lugar ko anong tawag sa ganito. Pero guys, yung iba naririnig ko ang tawag nila ay hipong pasaya naman. Guys, ayan na yung unang saklit natin.
Ah, saklit ah.
Lagyan mo na sa timba.
Puro hipon oh. Wow! Ayos! Tingnan dogs, abuti sa akin.
Ay!
Ayos! Puro hipon to guys oh. Oh. Ayun. Kaya nga pala guys kami nang huli ng hipon ngayong gabi at syempre guys para meron kami kakainin doon sa bahay tambayan namin. Masarap kasi guys tong sinigang, lalong lalo na pag niluyahan nyo lang. At bukod nun guys, nag-iipon rin kami ng maliliit na hipon kasi ipapamain natin yan guys bukas sa mga isdang tandain at sa mga isdang lapu-lapo. Balak kasi guys namin mangawil bukas. Isa rin nga pala guys ito sa mga sideline namin ni Dugong ng mga panahong hindi pa kami nagbablog. Parang wala rin naman guys pinagkaiba kasi hanggang ngayon ginagawa pa rin namin yung mga bagay na to. Kaso nga lang guys may nakatutok na camera. Tumulak nga ulit guys kami ng sakag dito at nagbabaka sakali kami madagdagan pa yung mga huli at may ulam namin mamaya. So yun guys, ito na yung mga nahuli namin doon sa dalawang saklit natin. Ito guys, medyo marami din. Kulang siya guys ng konti sa 2 kilo. Yan guys, mga hipong pasayan na sobrang sarap niyan guys pag sinigang. Sisigangin natin yan guys mamaya. So ano daw sigangin natin?
Tara!
Sigangin! Let's go! Food trip! At pag inaswerte nga guys naman tayo ngayong araw, ano, habang nagsasagwan nga guys kami pa uwi, nakakita kami na naglalangoy na alimango. Eto nga siya guys, oh. Kaya dali-dali kong sino. Buti na lang guys nahuli natin. Talagang para sa atin to ngayong araw. Paniguradong mapapasama to guys sa kakainin namin mamaya. Pagkarating nga guys namin dito sa bahay tambayan natin, eh, agad na rin ako nagpainit ng tubig tapos nilagay ko itong luya. At syempre guys, isusunod ko na rin itong alimango. Inalisan ko na nga lang pala guys siya ng sipit kasi napakatalas ng sipit niya. Pero syempre guys, isasama natin niya sa pagluluto kasi masarap yung sipit ng alimango. Tapos isusunod na rin guys natin ilagay itong mga fresh na fresh na hipon natin. At sa sobrang fresh nga guys, kita nyo talaga nagagalawan pa yung mga yan at tumatalon-talon pa. Nagbabalak pa guys silang makawala. Pero hindi natin papatakasin yan kasi napakahirap manghuli niyan. At eto na nga guys, makalipas lang ilang minuto, kumukulo-kulo na. At grabe guys, so kitang-kita nyo, mapula-pula na at napakasarap nito. At para naman guys, medyo maasim yung hihigupin natin at lumalapit na nga siya guys maluto, nilagyan na natin siya ng kalamansi juice. Ayun o, nag-English ka na naman ah. At dahil nga guys, naluto na rin itong mga huhulamin natin ngayong gabi, syempre kumuha na rin kaagad kami dito ng kanin. At nakaready na pala guys si Dugong dito sa gilid ko. Grabe, kumuha agad siya ng isang hipon. At bago nga pala guys tayo kumain, syempre wag pa rin natin kakalimutang magdasal at magpasalamat kay Lord. Yun mga guys, samahan nyo na kami pumutrip ngayong gabi dito sa Bahay Tambayan. So guys, oh, biyakin na natin yung nahuli natin alimango kanina. Ay, grabe yung aligi guys, oh.
Grabe ba?
Oh, ang taba, dogs, tikman mo. Tikman natin. Okay. Tirahin mo na. Ang sarap niyan. Ito naman guys, oh, aligi oh. Sarap.
Top.
Higop na ng sabaw. Maasim-asim yan.
Tapos yung fresh nating hipon, no? Balta natin guys. Fresh hipon. Solid na naman.
Ayan na.
Kanin.
Epan.
Sarap. Sobrang sarap niyan. Hanggang dito na lang muna guys. Magpo-trip muna kami. Alam niyo naman. Kita-kits na ulit tayo bukas. Bye-bye.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>